Yung isa naman guys, ito guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Ito guys ay Toxi Toys. At ito naman siya guys, tingnan ko. Ay, ito, ibon, oh. Saan ba ang kanito? Ah, dito, nilagyan pala kanina. May free battery ito eh. May free battery ito siya. Wait lang guys, wait lang. Yun. Ito para ito guys, siguro sa akin. Pwede ko ito ibigay sa apo ko. Pero pwede rin ito sa akin. Ito guys, oh, tingnan nyo guys. Ano ba ito? Ang yabi na. Ginayabihan ito kanina eh. Parang may yabi ito kanina. Saan bang yabi nito? Ah, battery pala. Ito pala ginaon, oh. Ayan. Di battery ito guys. I want you. Ayan. May battery siya guys, ha. Ah, yan, may battery siya. Yan. Ang battery niya guys ay tatlong piraso ang kanyang battery. At ang price ito ay, magkano ba to? Walang price. Walang price siya guys, walang price. Isa naman guys, at yan guys, bumili ako ng kalo ng Santa Claus kasi may Christmas party din kami, mabuti at may kalo. Minsan ako, oh, parang may ano dito. Kasi ako minsan, bumibili ako, ina-up ko lang siya sa sales girl, hindi ako nagapili ba. Yun ba? O yun guys. Oh. Ang aking kalo ni Santa Claus. Hindi din guys, bilihan ko lang ako guys ng turutot, oh. Kasi para nga maglapit ng New Year, may turutot na siya. Yun, binilihan ko na siya guys, oh. Diba, oh? Ah, ang lakas-lakas, no? Ah, iyan. Ito guys ay para sa aking apo. And then, dito pa guys, <laughs> marami akong binili. O may nagbili pa ko ng fan. Ng fan, hindi ako nakapili ng mabuti ng fan. Ito ang pinili ko guys. So, parang parehas ang kanang mga fan. Ito ang binili ko guys na fan para magsimba ba minsan. Minsan mabuti ito guys, ma-fold, handy ba. Ayun. Tapos guys, ano pa binili ko? Ito, na, kasi nasira na guys ang aking, ang bag ko guys na sling bag na ginagamit magsimba. Yung hindi naman siya sira, kaya lang parang may tastas ang tahi niya sa belt niya. Kaya nga nakita ko to guys, para sa simbahan ng guys, pag magsimba ba ako, yun, para lalagyan ko lang ng wallet or lalagyan ko lang siya guys ng cellphone ko. Minsan nagabaon ako cellphone. Yun. Aha.
Yun guys, oh. Tapos, parang ganda naman ang klase. Oh, ayan. Yun guys, oh. Parang ito guys, mga kasya ang cellphone. Ewan ko makasya ang cellphone dito. Parang mababaw. Yun guys, oh. Ayan. B. Ano ba? Kahit barato ito siya guys. Oh, may kandado siya. Kahit barato lang siya guys, importante guys na mayroon akong sling bag kasi yung aking bag, yung barato lang yun, 1,000 plus yung 1,000 plus yung bag ko, yung ang Mikaela. Mikaela, 1,000 yun, 1,000 plus yun. Kaya nga, pwede pa man siya, kaya lang ang kanyang sa belt, parang may tastas ba? Eh, tahiin ko baka makuan. Marami ako dito bag, nga mayroon ako bag dito galing sa Hong Kong, sa Singapore. Kasi guys, marami akong bag dito guys kasi ang anak ko guys, kung nagtatrabaho sa bangko, ang kanyang ugangan guys, ang balae ko guys, ay palaging sa abroad. Halos every year, mga apat na kwan, mga apat na lugar ang napuntahan. Example, last week doon sa Australia, parang siguro 3 weeks na doon. Noong last month, doon siya sa may Saigon, sa Vietnam. Noong isa naman kakwan, doon siya nagpunta sa nung before sa COVID guys, nagpunta na siya guys sa Europe. Ang buong place ng Europe, yung Paris, yung ng buong Europe guys, ipuntahan niya yun. Yun ang ginagawa ng kanyang ugangan. Kaya ang ako, pag mag-uwi siya, ang aking balai, pati ako guys, may pasalubong din. Kaya may mga bag ako dito guys. Ito ang bag ko na ito guys, oh. Ang bag ko ito guys, oh. Kung ito siya guys, ito galing sa Hong Kong. Ito, tingnan nyo guys, oh. Hong Kong ba ito? Hong Kong. Ah, Japan. Sa Japan ito galing. Kasi sa Japan, parang dalawang beses na siya nagpa-Japan ang aking balay. Ito ibigay niya sa akin. Matagal ito siya guys po. Kahit hindi ito siya guys. Noong pag-COVID guys, ilang bag ko guys ang nasira. Kasi ginlabhan ko siya guys at pinuto sa plastic. Paglabas niya sa kwan, galing sa Korea pa. Paglabas niya sa plastic guys, ang aking nga bag napuno na guys tagiptip. Kilala niyo ang tagiptip guys. Kaya nga sabi nila, mas mabuti pa hindi mo na pagputusin sa plastic kasi pag iputusin mo sa plastic, matigip-tipan siya. Siyempre kay nag-ano siya no, mainit, magahula siya. Mabuti ito nga kasama din sa plastic. Isang plastic ang ginlagyan ko mo, mga may bag nga galing sa Korea at ang aking anak siyempre sa Bangkok Obra, marami siyang kung ang mga bag niya na mga dami isang regalo, palagi na isang pasalubong sa kanyang ugangan. At ang mga friend niya nga kung galing sa abroad, alam mo naman yun, sa 10 years niya sa bangko, guys, marami na siyang pasalubong kung ano-ano. Kaya nga, ginapas break niya sa akin, ginabigay sa akin ang mga pasalubong. Ito guys, alin ito guys, Japan, oh. Kita mo, maano siya, kaya nga, kaya lang, bigat ito siya guys, marami mga, ito, may tubig. Ito kasi gindala ko kanina, oh. May tubig pa ko dito.
Madami siya, malaki siya, dami siyang bigat siya ng bigat ng kwan, ang bigat ng ano. Kaya nga ito kanina, kaya nga mahal ito siya guys. Pero ito guys, may mga bag ako nga ito ay ang Mikaela, tapos mayroon akong may bag ako nga anong pangalan. Kaya ito guys, nakita ko kanina nakahang ito siya guys. Parang ito guys, pang sa simbahan, magsimba ako guys, na may lalagyan ako guys ng parang handy lang ba, hindi masyado mabigat. At malagyan ko ng cellphone ay kasi minsan sa daan, nagpaano ang cellphone guys, magsimba ako kasi guys, hindi vlog-vlog tayo. Kahit na isang cellphone na malagay ko dito, may kung ano mga makita natin doon, pwede na ito video yon. Yon guys, ang binili ko di sa kwan, sa pag-shopping ko kanina. Pero ganda naman, no? Ganda siya eh, kasi kahit hindi lang masyado, mukhang ang iyang siguro, syempre kahit mahal na bag kung kwan, meron akong malakmos nga bag nga galing sa abroad nga nabigay lang sa anak ko man dahil bigay man ang kanyang ugangan na kwan, gatagal din magdugay kahit mahal siya, nagkasira din, oh, yun. Kaya yun guys, ang cute, no? Oh. Tapos guys, ito naman guys ang iba. Oh. Paghaba ito ko ng video ko, may part 2 ito siya guys. Oh. Dali lang, mainom lang ako tubig. Yun. At ito guys, bumili ako guys ng wrapper. After sini guys, ipang-wrap ko ito guys ang mga regalo. Ito, kasi meron man kami naman sa Friday, meron kami Saturday dito, ang Christmas party sa mga anak ko. Kaya nga ito, nagbili lang ako sa Christmas wrapper. Yung baratuhin itong gusto ko mga Christmas wrapper, yung parang noon bala, ganito la, <laughs> hindi uso sa amin ang mga mahal ng mga Christmas wrapper nga sa SM ng mamahal. Ito ang magandang Christmas wrapper, di ba? Ito ang maganda. Huh? Sa baho niya pa lang, na-miss ko na. Tapos, ito naman guys, ang iba na mga binili ko guys sa kwan kasi wala ako nakabili guys sa Diamond. Kaya nga, yun guys, naghapit ako sa marami ako pinuntahan kanina. Ang bigat ang dala ko, oh. Oh, nagpunta ako kaya nga ipang vlog ko yan separate.